Mga ka-Republic, heto na ang ating PBA updates. Ginebra palalakasin ang lineup para sa darating na Season 49. May tinatarget ng player ang Ginebra coaching staff sa paparating na rookie draft. At isa sa mga napapabalitang interesado si Coach Tim Cone ay isa na namang Fil-Am na nagngangalang Caelan Tiongson. Hindi maitatanggi, inabutan na rin ng edad ang ilang Ginebra players at siguradong may mga Gin Kings na magsasabit na ng kanilang playing jersey. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at paki-follow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic PH. Maraming maraming salamat po sa suporta. Mga ka-Republic, di gaanong kagandahan ang naging kampanya ng Barangay Ginebra nitong Season 48. Sa dalawang conference ay nakasalta sila sa semis, ngunit sa unay binigo sila ng SMB at dito sa Philippine Cup isinalya naman sila ng Meralco Bolts, the eventual champion. Bukod sa mga injury na tumama sa mga Ginebra players, especially kina Jeremiah Gray at Jamie Malonzo, at nitong huli nga ay kay Scottie Thompson na pinilit maglaro kahit may back injury, hindi maitatanggi mabigat ang naging epekto nito sa kabuuang kampanya ng Gin Kings. Plus, may mga asset na hindi nagagamit o madalang nang gamitin. Unang-una na ay si L.A. Tenorio. Taglay pa rin ng PBA Ironman ang court leadership, ngunit lipas na talaga ang mga araw na nasa peak ang kanyang career. After all, 39 years old na ang Ginebra team captain. Hula natin ay isa ito sa magsasabit na ng kanyang playing shoes mula sa mga player ng Ginebra. Ang isa pa ay si Jared Dillinger, bagamat ito'y nasa UFA status na with rights to salary. At may ibang player pa na masakit mang sabihin ay wala namang naging impact sa team. Pwede na silang pakawalan bago magsimula ang season 49. At dahil dyan magkakaroon ng maluwang na pwesto sa loob ng kupunan para makapagpalakas. Aminin natin na kahit nakangiti ang mga team executive na nag-congratulate sa team na nag-champion, deep inside ay masakit sa loob nila na natalo sila. Everybody loves winning and everybody loves the winner. Gusto nila sila naman ang winner sa susunod na season at para maging winner, kailangan malakas ka. Yan ang target ngayon ng Barangay Ginebra. Idispatcha ang mga player na hindi naswak sa sistema ng team at kumuha ng bagong mukha na muling magtataas sa level ng kanilang performance. Sa rookie draft ay may napupusuan na noon pa di umano si Ginebra coach Tim Cone. Ang Fil-Am na si Caelan Tiongson. Related ba ito kay Juami Tiongson? Hindi. Kaapelyido lang.
6'5" si Caelan Tiongson, swingman. Ibig sabihin, pwede siyang mag-switch from 3 or small forward to number 4 or shooting guard. Katulad din ito ng high-flying forward na si Jamie Malonzo. And since injured nga si Malonzo, ay lalong lumaki ang pagnanais ni Tim Cone dito kay Caelan Tiongson. Mahusay na defender at halimaw sa rebound. Nagkumpirma na ba si Tiongson na sasali sa PBA Rookie Draft? So far ay wala pa. Pero malakas ang usap-usapang hahabol ito sa registration deadline. Kung di ako nagkakamali, July 4 pa naman ang huling araw ng registration. If ever na magpapadraft nga itong Fil-Am na ito, aabutan pa kaya ito ng Ginebra? Number 10 or 11 yata sa draft ang Ginebra at sa kalibre ni Caelan Tiongson ay baka hindi na ito abutan ng 11th pick. Kaya ang usap-usapan, kakailanganin naman ng Ginebra ang tulong mula sa kaibigang team. Huwag nating sabihin farm team dahil marami na namang magre-react. Wala pang opisyal na listahan sa pagkakasunod-sunod ng mga team pero tinatayang first na ang Converge. Baka raw maging number 3 ang Blackwater at kung makikipag-cooperate ang mga ito, pwedeng pitasin si Caelan Tiongson at ititrade naman sa Ginebra. Sino naman kaya ang kapalit na hihingin ng bossing? Posibleng dyan pumasok yung mga player na hindi naswak sa sistema ng Ginebra. 32 years old na ang Fil-Am swingman at kung gusto ng Ginebra na mapakinabangan pa ito ng matagal, kailangang makuha na agad nila ito. Kung talagang gusto ito ni Coach Tim Cone, trabaho naman ni Al Francis Chua na humanap ng paraan kung paano ito madadala sa kanilang bakuran. Kung ganito ang mangyayari, tiyak katakot-takot na kuda na naman ang ibubuga ng mga Ginebra Bashers. Ganyan talaga. Trabaho ng mga team executive na ipunin ng mga player na i-utilize naman ng coach upang makuha ang championship. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Michael D. Oo, ang daming fake news nitong mga basher na ito, idol. Salamat na andyan ka. Sa iyo rin, Crescenciano Vidal. Salamat, idol. Salamat sa tiwala. Shout out sa iyo. Sa iyo rin, MP Brew Channel. Apology accepted, idol. Sa iyo rin, Carlos Kayanan. Yes, ang daming fake news. Shout out din, Water Lady. Sayang, na-injured talaga si Scotty. At sa'yo, Rosemary Juan, at sa'yo rin, Via, happy watching. Happy watching din sa'yo, Herminia Balingit. Siyempre, walang magawang maganda itong mga buzzers na ito. Erwin Santiago, idol, shout out din sa'yo. Salamat sa panonood lagi.
At sa iyo, dakilang Grab driver, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.